Audio Jungle.
Ang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Ngayon po ay mag-abono ulit tayo ng pakwan. Dalawang abono na po ito. At inyo po akong samahan, mga kaibigan. At ngayon po ay umpisa na natin. Ang abono po natin ay ito, urea. Saka po complete triple 16. Ito po ay halos puno. Nandito. Yan. Dahil ang abono natin ito, pakwan isa. Tapos ito pa po, dalawang puno po itong pakwan na ito eh. Tinanggalan ko nga po ito ng talbos para ano siya, pasangahin. Ayan. Tapos yung iba, i-ano natin dyan sa ano, sa mga okra. Ayan. Tapos may ampalaya din doon, lagyan din natin. Kaya tatlong abono yung pag-aanuhin natin. Sasamahan pa ng kaunting calcium nitrate para medyo mabilis yung paglago. Samahan niyo po ako. Ito po, calcium nitrate. Yan. Itong isang to. Bali, tatlong abono ilalagay natin. Kunti-kunti lang naman po, ganun lang. Tapos ito, urea. Ayan. Ito po yung urea. Ayan. Ganun lang din po, konti lang. Ayan. Pakita niyo naman, konti lang po yan. Tapos ito, calcium nitrate. Konti lang din po ilagay nito. Hindi po masyado marami. Ang ganyan lang din po. Ayan. Yung abono yan. Pampalago. Kasi ito, kailangan ng pakwan. Pakwan po yung ating abono ngayon sa Idilig na po natin ito dito sa pakwan. Ayan. Ito po yung pakwan. Dilig natin dito sa puno. Ayan. Tapos ito yung isa. At natin yung puno dito. Ayan. Sa gilid. Yun. Tapos yung ampalaya dito. Hindi po lahat masyado makita kasi may malunggay, may okra. Kaya dilig din natin. Ayan. Tapos ito dito sa okra. Ayan. Yung kalabasa sa sunod na natin na abunuhan. Kasi baka bumili sumaba. Eh, paalis po kami. Ayan. Basahin na rin natin ito. Eh, palis kami bukas. Ngayong gabi. Ayan. Yan na po yung ilapit po natin yung video para makita po natin yung yan. Yan po yung pakwan na malapitan. Yan. Yan po yung pangalawang abono. Ito yung itsura ngayon. Yung lipas ng abono ng una. Tapos yan po yung isa. Yan, sumasanga na po siya. Mas ito po kasi tinanggalan ko ng talbos na nakaraan na yun. Oh. Yun, kung mapapansin nyo. Mas maganda po kasi sa pakwan yung inaalis yung pinakamayor na talbos. Ayun, ayun, yun. Kung makikita nyo, ayan, oh. Putol yung pinakadulong-dulo niya, yung mayor. Ayan, oh. Yun, yung mismo. Yun yung original na mayor niya. Tapos ito, ganun din. Yan po. Oh. Yan, oh. Yan, yun yung original na mayor. Nung nag-abono kong una, inalis ko yan. Hindi ko na lang po napakita yung video. Pero sa susunod, medyo gaganda-gandahan natin yung karga ng abono niyan. Kaya, hahaba na po yan.
Yan, tapos yung may ano dito. Ito. Ito yung ampalaya, yan oh. Payat pa po yung talbos niya, yan oh. Yan, ito yung mismo, yung ampalaya. Yan. Kasi madami po sila magkakasama. May talbos ng kamote, malunggay, okra. Ayan, may ano pa dyan, kalamansi. Yan oh, kalamansi po yung isa. Eh, timba lang maliit yan. Ayan. Tapos yung kalamansi, yan oh. Eh, ano na, malaki na yung bunga niya. Ayan oh. Yun, tapos malunggay yan. Tapos, ito yung pinapaugat ko. Ilang araw na lang po yan. Ma-harvest na yun. Ang dami ng ugat oh. Lapit na po yan. Tatanggalin ko na yan sa susunod na mga araw. Ano, April 3. Yan. Ilagay na po natin yan sa paso o sa timbang may lipat natin sa lupa na may ano, sa timba. Yan po, hanggang dito lang muna. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating mga silent viewer. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga kaibigan natin. At salamat po sa inyong pagsama sa aking pagbablog. Sana isamahan nyo pa po ako. At sa lahat po ng ating mga silent viewer, sa mga bagong subscriber natin, sa mga napadaan lang po. Yan, sana inyo po akong samahan. At shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Bye bye.